May hollow blocks pa.
Bigat.
<laughs> So hanggang dito na lang guys. Ito na yung pinaka dead end. Dito sa may ano, mayroong signage na rainfall warning system. Ay, rainfall flood warning system, ayan. Ito po. Nandiyan si Mark? Ah. Kala ko wala ka eh. Yeah, thank you. Galing akong parola.
Galing mo na, boss. Sabi sa'yo ay, ganyan ko ay.
Ay. <laughs> Shoutout na kayo. Kung may gusto kayo shoutout. Ha?
Tagal ka namin hinahanap ay.
Ay, <laughs> mayroon pa akong hagilapin eh.
Hinahanap na namin sa Simon. Nung nakaraan gabi na
Ay, nakaaluwin na kami.
Sakto, may motor na ako.
<laughs> Ito. Thank you. Ang pangalan mo? Pangalan mo? Jeffrey. Shoutout kay Sir Jeffrey Pacol, kay Sir Mark de la Cruz. Shoutout. <laughs> Thank you. So, ayan guys, magandang hapon. So, ito pa rin lang natin guys yung isa sa mga request sa atin dito. Okay, akyat ulit tayo dito sa tulay. So, ito nga pala guys ay request sa atin ng isa sa mga followers natin na pasukin daw natin ang Sitio Tabuk. Yung walang drone guys ha, kundi motor lang. <laughs> So shout out po kay ma'am, di ko maalala kung sino yung nag-request na yun eh. Pero so ito pa rin po natin yung kanyang request kasi malapit lang naman tayo dito guys eh, sa Tabuk. So sana recording. Okay. Gusto daw makita ni ma'am yung mga bata. Mga bata dito sa Tabuk. Yun oh, may nagbabangka guys oh. Nice. So pasukin natin. Gusto daw po kasi makita ni ma'am yung loob. Kasi nung nakaraan diba guys na iblinag natin to ay drone shot siya. Drone shot o aerial shot ang ginawa natin. So ngayon naman guys ay dito sa mismong loob. Magmotor tayo dito. So sana okay tayo dito guys. So ayan, kung sino man po yung nag-request dito po, ayan. Tuloy-tuloy po ito, hindi po natin ikakat. So pasukin po natin tong Sitio Tabuk. Subukan natin abutin ang dulo.
Yeah. So shout out po sa mga taga-Tabuk. Ayan, may mga bata na guys oh. So ganito yung itsura dito sa loob ng Sitio Tabuk. So nakakatuwa guys kasi napakarami nating naging viewers dito sa Tabuk. Kaya subukan natin balikan, baka dumami uli. <laughs> Baka marami uling manood. Uy! Kaliwat kanan. Ay, dito siguro. So shout out po sa mga hagip na <laughs> ating camera. Yan oh, daming tindahan pala dito guys. So kabilaan, kaliwat kanan. Yan, so shout out po sa mga taga Sitio Tabuk. So talagang medyo maliit ang daan talaga guys. Kasi siguro dito guys yung ano, yung tawag dito yung tatlo gulong rakal, di ba? Kasi dito rakal. Okay. So ito pala guys yung simbahan ng Seventh Day Adventist. Ayan. Eh, dito. Ayun, may school pala dito na Seventh Day Adventist. Ah, sige po. <laughs> Mauna na daw si tatay. So, nainip siguro siya kasusunod sa akin. Ayan, so shout out po sa mga taga-Tabuk. Ako po ay dumayo sa inyong lugar. Sa request po ng isa nating followers. Di ba? Subukan natin abutin ang dulo. Ayan. Ba, ganda, ganda ng busina niya. May makakilala kaya sa akin dito. Ang daming tambay oh. So shoutout sa inyo mga nakatambay, mga tropa. Okay. Grabe, napasok natin ang loob ng Tabuk guys. <laughs> Hindi ko pa tuloy napapasok eh. Ngayon ko lang ito napasok sa loob eh. So ganito pala siya, para siyang ano, alam mo guys yung sa Antipolo. Ganito kasi sa Antipolo nun eh. Kahit hanggang ngayon guys, may mga part ng Antipolo na ganito yung daan. Tapos may kanal sa gitna, di ba? <laughs> Hindi ko alam kung may nakakakilala sa akin dito. Pero sa tingin ko parang nakikilala nila ako eh. Nag-aalangan lang sila. Okay, subukan natin abutin ang dulo. Bon, malayo pa yung dulo? Malayo pa yung dulo?
Diyan na lang po.
Ay, malapit na. Sige, salamat.
Malapit na daw. Matinda sila ate, daing oh. Ay, hindi pala. Sariwa pa pala na ano, flying fish. Yun. So shoutout po sa mga taga Tabuk. <laughs> So hindi natin ikakat guys itong video. Tuloy-tuloy lang siya. So para po dun sa mga matagal lang hindi nakakauwi dito sa Sitio Tabuk, kayo lang po makakapagsabi kung may pinagbago o wala. <laughs> Kasi ako hindi ko alam kung may pinagbago o wala. Kasi ngayon lang ako dito nakapasok. Nakapasok ako dito guys, pero dun sa kabila. Doon ako sa kabila dumadaan papunta sa Gustav. Ay, ito. Open area pala to. Papunta sa Gustav. Pero itong pinasok to loob guys. Ngayon lang. Ay, may magandang bahay dito guys ha. Magandang bahay din pala dito. Ngayon ko lang ipinasok itong lugar. Okay. Sabi ng bata, malayo, malapit na. Parang layo pa. Grabe naman. May aso ah. Sige, pasukin natin guys hanggang dulo. Ano ito? Kaya malayo pa po yung dulo nito?
Ito, dulo. Ito dulo na to, pero mayroon pa dyan konti, oh.
Ah, dulo to? May labasan po dyan na ano, kahit yung makita lang yung dagat.
Meron po.
Ah, meron po. Yeah, thank.
Pero yung motor hindi makadiretso doon.
Ay, hindi na.
Oo, dyan na lang.
Hanggang dyan na lang po.
Oo.
Ayun, thank you po.
Parang vlog sira, o vlog ah.
Opo, may nag-request po eh.
Ah, oo, book vlog.
<laughs> Ito po. Ito po yung aking page. Yan.
May palo nga to.
Opo. Eh, may ano po, sabi, taga-Tabok po yata dati. Sabi, pasukin ko daw ang Tabuk. Gusto nila makita yung loob. <laughs> Yeah, thank you po.
Sige po, dyan po may mga motor. Pwede maglakad-lakad dyan, sir.
Ay, sige.
Pwede
Okay, thank you po. Hanggang dito na lang yata ang motor. Tingnan natin. Ah! <laughs> Hanggang dito na lang yung motor.
Ano, nakabidyo po Hi guys! Welcome to my vlog.
Oh, shout out na kaya. Kung may shout out.
Shout out! Shout out! Sa may mama kong gwapo!
Guys! Guys!
<laughs>
Ay, tayo, tayo. Shout out sa boyfriend ko! Ah!
Ah, sana all.
Oh.
Hanggang dito na lang ba to? Ha?
Ano pangalan mo sa FB?
Wait lang.
May sticker kaya?
Ito.
Ala! Thank you!
Baka maubos.
Isa lang. Hindi na
Dead end na ba to? Wala na sa dulo. Hanggang dito na lang?
Yes po. Opo, wala na po.
Ah, wala na.
Ano po, nung dagat na po.
Ah, dagat na.
Thank you, ya.
Sige.
Bye-bye.
Sige.
Ingat.
Kayo po yung nag-vlog po dito nakaraan.
Oo.
Oo.
Oh, kayo, yung umalis sa tulay.
<laughs> Dito na lang pala guys. Try natin silipin. <laughs> Ay, oo nga. Mahirap ng daan sa loob. So hanggang dito na lang guys. Ito na yung pinaka dead end. Dito sa may ano, mayroong signage na rainfall warning system. Ay, <laughs> rainfall flood warning system. Ayan. So dahil dead end na to guys, hanggang dito na lang tayo. So ayan, babalik na tayo. Hindi na tayo tatawid. Tayo lalabas na ng Tabuk. Doon naman tayo guys sa may kabila. Ah. <laughs> Saan kaya? Ay, gala lang. Sige, muna na ako. Punta pa ako doon sa kabilang ano. Salamat.
Kamo ya, 1 million views yan. Pag kami nagsalita.
Sige. <laughs> Thank you po. Thank you. Opo.
Christian!
Ay. Sticker. Ah, sige sir. No, maubos yata. Thank you.
Kami rin.
<laughs>
Para sikat.
Ay, ito po. Thank you po. Wala, paubos na. Kunti na lang.
Kasama kami sa vlog nito.
Oo, kasama po kayo. <laughs> Thank you po. Sa ang mode of transportation dito guys ay habal-habal. Kita niyo yung mga motor, habal-habal yan guys. Tayo lang ang hindi habal-habal ngayon dito. So dito naman tayo sa kabila. Pakita ko naman sa inyo tong kabila. Medyo mas maganda ang daan dito guys sa kabila.
Uy, si Bok Vlog.
<laughs> Hindi ako si Bok Vlog. Ako daw si Bok Vlog. <laughs> Eh.
So ito na guys yung dulo. At ayan, dagat na. So hindi na tayo dadaan dyan. Babalik na tayo. Hindi ko na itatawid yung motor dito guys kasi malambot na ito. Papakita ko na lang pala sa inyo yung pinakalabasan. So pero dito guys, marami pupunta dito nagmumotor. Papunta dun sa may Gustav Resort. So ito na siya guys, tabing dagat na siya. At ayun guys, pwede natin motorin hanggang dun kung gugustuhin natin. Pero sa ngayon, di tayo muna pupunta dyan. Sa susunod na araw na lang mumotorin natin yan guys, yung baybayin na yan. So ito yung Tabuk. Ayun yung Pandan Island. Tapos yung isang pulong maliit na sinasabi. Okay, let's go guys. Tayo ay lalabas na dito sa may Tabuk. Tara na. Hopefully recording pa rin siya. <laughs> Yun lang, maiksi lang dito sa may kabilang side.
Sticker pa
Meron pa kaya? Dalawa na lang eh.
Ay, sige.
Dalawa na lang.
Ay, tol.
Check ko lang kung meron pa dito.
<clears throat> Naka-vlog kaya ngayon niya?
Oo, naka-vlog po.
Yo, shout out po!
<laughs> Sige po, kung meron kayong gusto i-shout out.
Ay.
Meron pa.
Yun, shout out sa swimming team dyan. Sa swimming team.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Oy, shout out kay Kabanding. Kabayang vlogger din.
Ayun, Kabay TV. Sino? Kayo po yan? Kayo po? Ah, mister niyo po.
Ako si Kabanding.
<laughs> Alam ko po maraming vlogger dito eh. Pa-shutdown.
Shut down. Shut down!
<laughs> Hindi ako marunong nan. <laughs> Ay, wala na. Wala na, ubos na nga. Wala na pala. Wala na.
Time na lang po kami.
Sige, next time na lang. Babalik pa naman ako dito. Pupunta pa ako dun sa ano, yung magmumotor. Sa bye-bye.
Pangalan ng ano niyo?
Christian Motovlog po.
Ay, kayo po yung may drone?
Opo. <laughs> May nag-request po kasi na ano, gusto nila daanan ko naman daw yung kalsada.
Ito yung nagapit, yung
Ah, nandito po. <laughs>
Hoy, nagtinda naman si Kabanding.
Oo nga po, naubos. Naubos po doon sa kabila.
Busy.
Next time po. Thank you po.
Salamat.
Thank you.
Ingat, idol.
Sige po, thank you po. Thank you.
Shout out, Munchaser.
Ha?
Pa-shout out.
Ah, sige, shout out ka.
Munchaser.
Munchaser, okay.
Munchaser dyan.
Pangalan mo, sir?
AR.
AR, sir. Thank you. Dahil mga bata, oh. So yun guys, maraming salamat <laughs> sa inyong panonood. Di ko alam kung ilang minuto inabot nito guys eh. Pero mahaba-haba din yan. Thank you po. Uy. Ay, mga bata guys, kasi uwian na ngayon eh. Uwian nyo na? Uwian na? Ah, okay. <laughs> Sarap dumaan dito guys. Try nyo yung experience. Ay, may dalang hollow blocks oh. May hollow blocks pa.
Bigat.
<laughs> Hollow blocks. Uwi na to? Ah, uwi na. Yan guys, so mga habal-habal yung mode of transportation nila dito. So pag may nakita tayong paakyat, hihinto lang tayo. Pagbibigyan natin yung mga paakyat. Diba, diba? Basta abante naman tayo. Up, up. <laughs> Ginugutom ako guys. Pameriendahin nyo naman ako. <laughs>